Ano ang gamot sa mga sugat ng mga baboy?
Ano? Ano?
Ointment.
Pag sinuntok kita, kailangan mo ng
Lang. Good stuff.
Nice try, nice try. Tinitigan ako, pre. Muntik ko sa pakin.
Pag sinuntok kayo, magsasalita eh. Sasabihin niya, aray!
Later po. Um, <clears throat> excuse me.
Pwede, can, you can.
Saan nagtatrabaho ang fish?
Saan?
Sa office. Op. Charot!
Ko, anong sea ang kinakain?
Ano?
Seafoods.
Boss, bali nasa kotse tayo, nagda-drive si Burong. Ngayon, sabay sabi niya ang, baba muna yung pangit, may checkpoint sa unahan. Sabay sabi ni Boss Keng, putang ina pre, sino magda-drive?
Anong similarity ng utot at saka ang tula? Ano? Pareha silang galing sa poet.
Anong tawag sa isda na lumilipad bukod sa flying fish?
Ano?
E-fish.
Boy, alam na alam mo to, boy. Ano nauuna sa buntis pag naglalakad?
Char.
Walang iya. Nguso. Bakit?
Bakit?
Aso yung buntis, boy. Kaya ba? Oh, ano pinakamatandang cellphone?
Oh. thirty to ten.
Motorola.